Nagluto nga kami ng iba't ibang klaseng gulay at ginataan namin ito. Nakatipid na nga, healthy pa. Hi guys, magtatanghali na nga nito at uuwi nga galing sa school yung mga kapatid ko at wala silang baon.
Ato. Quezon.
Sabi ni mama magagata daw kami ng iba't ibang klaseng gulay na nandito lang sa may bakura namin.
Makakuha at at saka
Kuha nga si mama ng dahon ng lubi-lubi at yun na yung una niyang hinimay. Naman ni mama hinimay itong malunggay. Kaya nga magkatabi na lang yang dalawang gulay sa isang lagayan. May bata pa nga dito sa isang tabi na ang naitulong lang ay ang magkalat.
at
Kaway-kaway pa nga siya dyan nang makita niya na nagbibideo na naman ako.
Ko.
Meron nga po pala kami dito ang nakakulong na manok na inahin. Bago pa lang kasi yung mga sisiw niya, kaya nakakulong siya dyan kasi kapag pinagala na siya, baka umuwing wala nang kasamang sisiw. Ito na nga po yung iba pang gulay na paghahalu-haluin namin.
Tigarillas.
Po yan at talong. Habang nga po si mama ay naghihimay pa ng malunggay, ako naman po ang kakayod ng niyog.
Ako kaya
Naman po pinakuha ko na dito sa batang makulit ang niyog para nga mabita ko na. At nandito na naman nga po itong batang makulit na to, kaway ng kaway at siging papansin sa akin. Pinaupo ko na nga po siya dyan sa may tabi para nga mabita ko na itong niyog. Umupo nga rin po pero tumayo nga rin po kaagad kasi nga kaway ng kaway kapag nakikita niya yung sarili niya sa video. Nang matahimik na nga po siya dyan sa may tabi habang kumakaway-kaway, ay biniak ko na itong niyog.
at meron
Meron pa nga pong ampol dito sa loob, hindi ko po alam kung anong tawag dyan sa Tagalog, basta ampol dito sa amin. At pilit na nga pong inaagaw nitong batang makulit sa akin at sinabihan ko magpunas nga muna siya ng kamay kasi nga medyo madumi at ayan nagpunas nga rin naman ng kamay ang batang makulit.
at nang
Maibigay ko nga ay sabay sinubo na nga ito. At habang ang nagpapapansin ng batang makulit dito sa camera, ayan nalaglag pa nga yung kinakain niya at tinapon ko na nga lang po ito kasi sobrang dumi na.
tinap
At iniyakan niya po talaga ito ng sobra-sobra. At para nga malibang ko na lang at wag nang umiyak ay pinasay ko na lang dyan sa may likuran ko habang nagkakayod ako ng niyog. At habang nga po nagkakayod ako dito ng niyog, may nakuha pa si mama na isang ampalaya doon sa may likod ng bahay.
at
Syempre, ihahalo pa namin yan. At alam kong pati ikaw mapapasabing napakadami naman yan. Ano na kayong lasa kapag niluto yan?
well
Wala ko nang pakialam, Charis. Huwag niyo na nga pansinin ang itsura ng kawali namin kasi napakarami ng pinagdaanan niyan sa buhay. Diretso na nga lang ni mama dito sa kawali yung mga hiniwa niyang sangkap pati na rin yung pampalasang sangkap.
mga
Sunod nga rin po dito ay nagpiga na si mama nitong niyog.
tapos
Nga po ay isinalang na nga po ito at si mama pumunta na nga sa tindahan para bumili ng tinapa at itong kapatid ko namang makulit andyan sa labas at tinatawag yung mama niya dahil nga hindi siya sinama. At ako na nga po ang nagluto nito. Nung kumulo-kulo na nga po yung gata niya ay nilagyan ko na ito ng paminta at hinalo-halo ko.
at oh
Pagkatapos isa-isa ko nang nilagay yung mga gulay.
inuna
Una ko ngang nilagay yung dahon ng lubi-lubi at itong ampalaya, sigarilyas at talong.
at
Kapag naluto-luto na nga po itong mga gulay na ito ay saka ko naman ilalagay yung malunggay at yung talbos ng kamote. At nang medyo maluto-luto na nga po itong mga gulay ay nilagay ko na to yung unang gata. At saka ko naman po inilagay itong dahon ng malunggay.
at
Sunod ko na nga pong nilagay itong dahon ng talbos ng kamote.
ate
Isang gilid ko nga lang po yan inilagay kasi nga po sabi ni mama wag kong imekos-mekos dyan sa iba pang gulay kasi nga po sa kanya yan. At naglagay na nga rin po ako dito ng tinapa. At ipinailalim ko nga po siya dyan sa mga gulay para nga po maluto talaga yung tinapa.
at pina
Kulo-kulo ko nga po yan ulit dyan at tikman na natin.
at
In fairness, napakasarap ng luto ko. Syempre, ako pa kapag nagluto, masarap talaga. May konting sipa nga lang po ng pait dahil nga po doon sa ampalaya. Oo, konti lang po talaga, promise.
Namumula na nga po yung aking mga mata at mangiyak-ngiyak na nga po ako dito sa sobrang usok dito sa loob ng kusina. Yes po, sobrang usok po talaga, pati lahat ng sulok ng bahay ay punong-puno na po talaga ng usok. Kasi nga inilagyan ko ng bao kasi nga kanina hindi talaga umaapoy yung kahoy. At kahit nga po malakas ang apoy niyan ay hindi naman po masusunog itong bahay namin dito. Hindi ko nga po kaagad napansin na dalawa pala yung nabili ni Mamang tinapa kanina, kaya ayan, hindi ko nga po nailagay itong isa pa. Kaya tinago ko na lamang po yan para sa susunod na pagkulay ay meron pa rin kaming mailalagay. Ayun lamang po, sa susunod ulit.